Ako si Chus, the Roronoa Zero. <laughs> Baga naman. Ayun, ay madilim. Wala akong nakikita kundi liwanag at itim. Aba, ay may bumbilya. At saka may konting liwanag na. <laughs> O siya siya, ikukwento ko na. Dito'y kami may isang islang dadayuhan. At syempre, salamat sa tropa. At shout out na rin sa kanya. Dahil hindi kami makakarating kung wala ang bangka niya. <laughs> Ay, tanaw nyo ga. Si paring Badu ay nando na. Aringat pabalik na't parang magjijig na. Aba, ay tipong nakapaghatid siya ng pasahero niya. Alam nyo na ang gagawin. Inyong kontakin kung ganitong lakad ang inyong tritripin. <laughs> Baga naman. At dito kami bababa na. Dahil muling babalik sa laot at magdidip jigging naman ang tropa. Ay didasal ko din ay sana'y halos lahat kami makarami. Para naman kami may pambangi. Shout out, Tropang Jigs. Salamat muli. At ito na ang napakasaya sa pakiramdam. <laughs> Baga naman, pakiramdam ko yung mga haring araw at mga haring alon at mga haring dagat at haring buhangin ay nagpapalakpakan sa aming pagdating. <laughs> Na siya ding naramdaman ng aming mga paningin. Talagang masasabi mong ito yung lugar na payapa. Tapos kabukuran kayong mga walang hiya. <laughs> Baga naman, sala ata aking dalay. Basta, yung feeling namin din ay talagang feeling-feeling na parang ang sarap ng feeling ko. <laughs> Baga naman. At sa wakas kami pepesto na ng maganda. Yung tipong ito na yung ating ritual na ginagawa, yung set up set upan ba? <laughs> Ay di na iaayusin ko muna ang aking camera. Tapos habang inaayos ko ang aking camera, ako'y may napansin na. Aba, ay kaliwat kanan ang pagpe-flex at picture ng tropa. Aray hindi mahilig sa garne, talagang nakapagpa-smile pa sa camera. <laughs> Baga naman. Abay talagang mamamangha ka sa kapaligiran at pakiramdam mo'y marerelax ang iyong katawan. Kaya huwag gumamit ng Alaxan. Mag-fishing ka na lang. <laughs> Baga naman. Alam nyo gayong Alaxan? Di gay alak na hinahanap sa kung saan. Alaxan. <laughs> Baga naman, ito na lang, set up na. Sa pagkakataong ito'y akong nauna.
Naunahan kita ngayon mag-set up. <laughs> Dalawa, dalawang dala.
<laughs> Sa babaw talaga ng kaligayahan ko. Yung tipong simpleng senaryo ay pinapasaya ako ng mundo. <laughs> Kaya ako'y hahagis na rito at baka maunahan pa nga ako. <laughs> Baga naman. Ating purbahan ngayon ang ating napuntahang isla. Checkin natin kung unang hagis ay may A-strike baga. O ito na ha, inyong panoodin ha. Ay, lipat na tayo at hindi ko na rin napapakita, talagang napakahabang kwento. Sabihin na lang namin na naghiwalay na kami ng landas. Tapaka na ng ginda ng tropa, ako'y sa pakaliwa na. Ito na yung siguro yung mga pang 800 kong hagis. <laughs> O ay kita nyo ga kung ikwinento ko yon. Ay ito na lang papakita ko ang una kong fish on.
Oh, fish on. Fish on. Bro! Ano? Trumpet fish. Alpasan ko na to. Alpasan ko na. Yo. Alpas na.
<laughs> Parang bata. Abay, tuwang-tuwa ako. Nahuli ko bago inalpasan ko. <laughs> Kaya dito'y talagang ako'y ganado. Bawat strike ay ramdam na ramdam ko. Talagang alam na alam kong may kumagat sa pain ko. Ay, kita nyo ga? Talagang yung buntot ay dala. Kaya mayat maya ang aking palit. Hindi nga nasabit eh ang buntot naman ng aking softbait ay punit.
Mauubos.
Kaya ganito lang ang tamang paglalagay ng softbait. Pagsalay, di alwasin nyo ulit at ikabait. <laughs> Pero tanda nyo yung una kong inalpasan.
Dagat.
Ay are, parang siya na naman.
Isa naman. Parang ikaw ulit oh. <laughs> Dalawa na eh. Siya, hindi na. Yun.
Dahil kusa kang sumama at muli kang nagpahuli, ay di ikikip na kita. Yung tipong ikaw ang uri ng pagkain na mahalaga. Mahalaga na bubusog sa aking sikmura. Kaya halika na. Sumama ka na. Huwag kang mangamba't iwawak lamang kita. <laughs> Diyan ka muna. Malayo ang tabihan kung ako'y babalik pa.
Yun na ikaw.
Ay ako'y may konti ding luwag na tornilyo sa ulo. <laughs> Baga naman.
Sabit. Sabit. Sabit din. Aray ko. Kaligo <laughs> na si Bro Bernard. <laughs> Aray ko. Ba't gayon? Aray ko. Putol ang buntot. Ano ba yan? Wow, wow, wow.
Ay ito na mga struggles. Naglalabasan na. <laughs> Baga naman.
Pulutan.
Pero si bro ay nakahuli ng talagang kalakihan.
Alpas ako na.
Ay di halos kaming dalawa'y lalong ginanahan.
Oo.
Baka yung kanyang nahuli talagang merong kasamahan. Kaya din ay humagis na kami ng humagis na hindi kami tumitigil sa paghagis at hagis lang kami ng hagis kada hagis na may humahagis kami. <laughs> Kaya lipat ako ng mga pwestuhan. Nag-explore ako sa isla at talagang halos lahat ay aking hinagisan. Abay bigla na lang may nasagi sa isip ko eh. Parang mas masarap ang magligo din eh. Ay lipat din naman sa akin eh ang mga struggle eh. Ay parang din na kumapit sa akin ang wind nut.
Aray ko.
Alam nyo ga yung wind nut? Ay di hindi hangin, kundi buhol. <laughs> Baga naman. Pero yung pasensya ko'y matagal nang nasubukan. Kaya ito yung magandang kinalabasan.
Woo!
May one spot snapper akong nahuli.
Record, guys.
At parang pagkakatanda ko din eh, hindi rin naging maganda ang karanasan niya sa akin din eh. Abay, halos malunok niya ang hook eh. Halos yung kalahati ng lure ay nasa bibig niya eh. Ay di naging garna ng aking padala eh. Sinubukan kong alug-alug-alugin. Aba ay talagang ayaw pa rin. Tapos pakiramdam ko yung sumasama na ang kanyang tingin. Yung tipong parang gusto niya akong kagatin. Parang sinasabi niya iyo namang dahan.
Oh, sasabihin kita sa mama, papa. <laughs> Talagang pagpasensyahan mo na. Lalong masasaktan ka kung hindi ito makukuha. Kaya humanda ka sa huli kong bira. Ay, ayos na, tropa. <laughs> Baga naman. Kaya na-enjoy ko ang fishing trip ko dito. Dalawang strike ng grouper ang aking inalpasan. Bagay hindi pa sila kalakihan. Ewan ko din nga lang kung aray maglalakihan. Ay basta, ating aalpasan. At dahil sulit na at nakahagis na kami ng maganda-ganda, oras na ng pagsasama-sama. Yung tipong magtatanghalian ka. Ay ito na, nagsalo-salo na ang mga tropa. Ay digay ito ang parang masaya. Yung kumakain sa labas. <laughs> Baga naman. Kaya dito'y unti-unti nang nagdadatingan. Nakukumpleto ang mga tropahan. Ay di nagche-check-chika ng mga huli-hulihan. Parang merong nakahuli ng sama ng loob. Meron namang hindi nakahuli pero masaya ang loob. Ay si Paring Bado ang nakachamba ng maganda-ganda. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ganitong isda. <laughs> Basta malaki siya. Kita ko'y may buntot at palikpik din siya. <laughs> Isa pang nakita kong maganda. Yung kwentuhan namin talagang napakasaya. Masaya na'y barik pa. <laughs> Drink moderately, ika nga. Ang alak ay hindi ka dadalhin sa masama kung gagamitin mo ng tama. Ay eh. <laughs> May palubag-lubag tropa din eh. Sari-saring opinyon ng mga kasamahan ng aking napag-alaman. Sari-sari ding tawanan, kantsawan, at konting yabangan. <laughs> Baga naman, meron din namang pitsura ng mga hulihan. O ay paano? Makitagay na kayo dito. <laughs> Malaya kang pumili ng iyong ikakasaya. Pero kalimitan ay mas nangyayari ito sa mga tropa. Sari-saring mga ugali na lumilikha ng magandang saya. Please like and share and follow my page. Ako si Chus. Ay di sulit ang araw ko din eh. <laughs> Baga naman.